Dire-diretso pumasok sa bahay po nung kalipin ko ngayon na kumuha siya ng patalim. Tapos sabi niya, ano, hindi ka dyan babangon sa hinihigaan mo kung gusto mo dumanak yung dugo mo dyan. Lagi po ko niyang tinatakot. Nagsasama po po kami niya, nang tinakot po ko niyan. Tapos sabi niya, ano, gusto mo matay, patayin na lang kita, sabi niya ganun sa akin. Nung una pong pagsama namin, okay naman siya. Pero nung tumatagal na, yun na, sinasaktan niya na ako.
Pero tanggap mo na na meron na sa isang ibang kinakasama.
Kung hindi ko tanggap, ma'am, matagal na.
Yon?
Pinatay ko na yung lalaki kung hindi ko tanggap.
Umpisahan na natin ang ating Tabang Ora Mismo. Eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Aisa Pertiz. Siya ay dumulog sa ating tanggapan upang humingi ng tulong dahil ang kanyang dating kinakasama raw ay patuloy pa rin sa pananakot. So, pwede mo bang makikwento sa amin, sino itong dati mong kinakasama na patuloy pa rin sa pananakot sa'yo?
Faisal alias Galmalik, Muslim po.
Okay. Saang paraan na ikaw ay tinatakot? Personal, text, o tawag?
Sa personal po. Personal po kasi pinuntahan po ko niyan sa Tabon-Tabon po. Sinugod po ako doon. Tapos dire-diretso pumasok sa bahay po nung kalipin ko ngayon na kumuha siya ng patalim. Tapos sabi niya, ano, hindi ka dyan babangon sa hinihigaan mo kung gusto mo dumanak yung dugo mo dyan. Yun po ang sabi niya sa akin.
Ah, so ibig sabihin ay sa ngayon, meron ka ng ibang kinakasama.
Opo.
So, etong dati mong kinakasama ay pumasok lang doon sa tinitira nyo ngayon.
Opo, wala po yan. Naka-duty po yan. Yung bago ko. Tapos siya, uh, ako lang po nasa bahay. Kaya dire-diretso po siya pumasok.
Mm.
Noong nakaraang buwan po, lagi po ko niyang tinatakot. Nagsasama po po kami niya, nang tinakot po ko niyan. Tapos sabi niya, ano, gusto mo matay, patayin na lang kita, sabi niya ganun sa akin.
Ano ba yung dahilan niya? Bakit patuloy pa rin siya sa pananakot, selos?
Selos po yata. Hindi ko po alam. Opo, siguro. Sinasaktan po talaga ako niyan. Umiwalay na po ako kasi simula pa po nung may, sa Maynila na doon sa bahay namin. Pero po dinanas ko, pero nagtiis lang po ako. Tapos nung bata pa po ako na asawa niyan, fourteen pa lang po ako.
fourteen ka pa lang na naging siya, ilang taon na noon?
Opo. Naging asawa po niyan. twenty-three.
Kumusta naman siya dati?
Nung una pong pagsama namin, okay naman siya. Pero nung tumatagal na, yun na, sinasaktan niya na ako. Minsan po kahit sa, minsan sa mga sa bata, pag pinapalo niya, syempre grabe po siya mamalo sa bata. Ayoko naman po ng gano'n na kung paluin niya gano'n. Kaya minsan nag-aaway kami sa, sa ano, ginagawa na ako ng dahilan, mag-away po kami.
Mm.
Nung last time na ano, umalis na talaga ako. Sabi ko, wag mo na akong guluhin kasi may kalipin naman ako, sabi kong gano'n. Tapos nagpaalam po ko sa kanya na magtatrabaho ako, pero hindi man ako nagtrabaho talaga. Kasi
Ito bang pananakit na ginawa sa iyo ni Faisal ay inireport mo sa otoridad?
blinatter ko po yan sa barangay. Nagampangan po kami nung una, Kamalig po, kasi doon pa po ako dati.
Saang barangay yon? Okay, lumipat kayo dito sa Kamalig, so nagsama pa rin kayo dito sa Kamalig.
Opo. Opo, sumunod po yan sa akin dito po.
Eight years, so mahabang panahon.
Opo. Opo.
Ilan yung anak niyo ni Faisal?
Dalawa po.
Tiniis mo ang lahat ng yon dahil meron kayong dalawang anak.
Anak. Pero tapos sabi ko sa kanya, bigyan kita ng chance. Sabi ko, magbago ka lang. Pero sabi ko, pag ganun pa rin ang ugali mo, wag mo na akong sisihin. Sabi ko na, sisihin mo na yun para ano.
Ilang taon kayong nag, mag, nagsama ni Faisal?
thirteen years po.
thirteen years. Ilang taon na din kayong hiwalay?
One year na po mahigit.
One year na din.
Opo.
Sabi mo, hindi makamove on itong si Faisal, kaya kaya hinahabol sa paraan ng pananakot at pinupuntahan ka pa sa bahay ninyo.
Opo.
Okay. Ito bang pagpunta niya sa bahay niyo, pinablatter mo din?
Sinusugod po ako niyan. Opo, binablatter ko po yan sa Tabon-Tabon kina sa Kamalig po.
Ano yung sabi ng bago mong karelasyon?
Sabi niya, bakit pumasok siya ng ganun, wala man lang siyang pasintabi? Kasi kung nandun po yung bago kong karelasyon, di man siya, hindi niya gagawin yun na papasok siya dire-diretso.
Nababanggit mo meron kayong dalawang anak.
Opo.
So, kumusta man Naman yung relasyon ng dalawang mong anak dito sa dati mong kinakasama?
Yung isa po yung isa po ano, anak ko nasa mama ko po yun, pero ang nandito po sa'kin yung bunso ko lang po.
Yung pinaka-latest na pananakot sa'yo, eto lang na nakaraang linggo.
Opo, yung nangyari po 'yan.
Bakit alam ni Faisal kung saan yung bago mong bahay? Meron ba kayong komunikasyon?
Nakita nakita po niya ako dun dati kasi. Kasi nag dati daw po 'yan nagtatrabaho dun sa ano, diyan po sa Tabon-Tabon malapit.
Mm-hmm.
Kaya po nang dumaan po siya dun bigla, bigla niya na ako nakita sa kalsada kung saan ako umuuwi, nakita po niya kasi gilid lang po ng kalsada yung bahay namin.
Mm-hmm. Kailan nga kayo ulit nagkahiwalay nitong si Faisal?
September po.
Nang, nung nakaraang taon.
Opo. Dati po napunta po 'yan sa bahay namin pero okey lang sa mama ko kasi nga po dahil sa mga anak. Pero gano'n po yung ginawa niya, hindi na po siya nakakapunta doon.
Ah, so meaning to say, bago pa man kayo nagkahiwalay ni Faisal, doon na kayo sa bahay na yon.
Nagapun opo. Nagapunta po siya dun sa mama ko.
Ah, kaya alam niya yung lokasyon niyo.
Opo.
Okay. Aside doon sa pananakot, ano pa yung nararamdaman mo ngayon na parang meron ka pang kinakatakot aside doon sa pagpunta ni Faisal sa bahay niyo?
Opo, meron pa po kasi baka sabi niya na hindi daw mauulit, baka maulit pa ulit.
Yung pagmamahal mo ba kay Faisal mas mahigit or dito sa bago mong kinakasama?
Sa bago niyang kinakasama po. Mas malayo man pa yung ugali niyan kasi ano, hindi ako nakakaranas ng pananakit diyan. Hindi kami pinapabayaan, sa kanya nakakaranas po ako.
Mm. Ang gusto mo ngayong malaman kung bakit kapag ginugulo nitong si Faisal.
Opo.
Nung araw na pumunta siya sa'yo, wala ba kayong pinag-usapan?
Wala man po, bigla lang po yun na ano, nagulat nga ako, akala ko nga po yun ay ta's dumating yung ka-live-in ko po kasi sabi ko, "Hmm, bakit na ka?" Ta's nagulat po ako siya pa pala yung pumasok bigla. Di ko naman inisip na so ka-live-in ko yun kasi ano nga, nasa duty po yun.
Paano siya umalis? Ano yung nangyari bago siya umalis?
Yun nga po, binit na naglalaro yung anak ko tapos binitbit niya, sabi niyang gano'n, "O sundan mo 'tong anak mo, kung di mo 'to sundan mamamatay kaming dalawa nito."
So, yun yung sumunod ka.
Pinaharurot niya po yung motor niya. Opo, sumunod po ako. Sa kalsada po.
Hanggang doon lang kayo sa kalsada. So, doon sa kalsada, nag-usap na kayo.
Hindi po, dinala po niya kami sa Guinobatan, sa bahay po ng kuya ko yun.
Ah, sumama ka sa kanya.
Opo, kasi kung di daw po kami sasa kung di ako sasama, silang dalawa ng anak ko ang aano.
Doon ba yun sa bahay nila?
Bahay po ng kuya ko yun dati.
Ano yung nangyari nang naandun na kayo sa bahay ni kuya mo?
Sabi niya, "Ligpitin mo na 'tong mga gamit ko." Sabi niya, "Aalis tayo." Sabing gano'n. "Tatakas ko na lang kayo, lalayo na lang tayo dito." Sabi ko. Tapos tinext ko po yung mama ko kasi kinuha po niya yung cellphone ko, malay po na-text ko yung mama ko bago kinuha niya yung cellphone. Sabi niya gano'n, "Ligpitin mo na yan, dalian mo na. Ano, magpapa naghingi ka ba sa magulang mo ng tulong para sunduin ka?" Yun po. Sabi sabi ko, hindi ako humingi ng tulong sa magulang ko, pero chinat ko na po si mama.
Okay.
Yun po, inabutan ako ng mama ko kaya hindi naman po niya kami naalis.
Ah, so meaning to say, nung pagka-text mo kay mama mo, sumugod yung mama mo.
Opo. Opo, sinugod po ako ni mama.
Nadatnan kayo.
Opo, nagliligpit ako ng gamit, inabutan ako ni mama. Tapos kinuha po ako ni mama, inuwi po ako sa Camalig.
Nung sinasaktan ka nitong si Faisal, ano yung pumapasok sa isip mo?
Takot po.
Kung ba, trauma.
Trauma, trauma, opo.
Kailan mo pala last na nakausap itong si Faisal? Right after nung nangyari ha, dinala ka sa Guinobatan, Nakausap mo pa ba siya noon?
Di, hindi po.
So dinala na kayo ng nanay mo.
Opo.
Ano yung gusto mo ngayon, Aisa, na mangyari?
So, wag niya na kaming guluhin. Sabi ko, pabayaan na po niya kami. Kung ano, sabi ko, lumayo na lang siya.
So bakit sumugod ka ngayon dito, Faisal? Ano yung gusto mong mangyari? Ano yung gusto mong sabihin dito kay Aisa?
Ah, mahal na mahal pa rin, yun pa rin.
Pero bakit ganun yung daan or yung way ng pagpapakita mo ng pagmamahal sa kanya? Dinadaan mo lahat sa takot.
Hindi naman po sa ganun. Ang ginano ko lang kasi ma'am, yung paalis na ako, sabi ko gusto ko makasama yung, ma- yung mga bata kahit sandali lang. Ayaw nila. Kaya yun, pinun- pumunta ako doon, kinuha ko.
Nung paalis ka na, nakikiusap ka sa kanila na gusto mong makita yung mga anak.
Opo.
Bakit desidido ka na talagang umalis? Okay lang sa iyo talaga.
Opo. Hindi po ako alis na as in na uwi sa amin, magtatrabaho po.
Totoo ba to, Faisal, na pumunta ka sa bahay nila, sinugod mo, tapos tinakot mo at kumuha ka pa ng kutsilyo?
Opo. Yes po.
Pero bakit ganun yung paraan na ginawa mo?
Ayaw nila ipakuan sa akin eh. Siyempre, anak ko yung gusto ko makita sa kauli-ulian, matagal ba ako makabalik.
Pero tanggap mo na na meron na sa isang ibang kinakasama.
Kung hindi ko tanggap, ma'am, matagal na.
Yun?
Pinatay ko na yung lalaki kung hindi ko tanggap.
Ikaw ba meron ka na ding ibang kinakasama?
Wala pa.
So, Aisa, ikaw pala yung rason kung bakit ay sumugod itong si Faisal sa bahay niyo dahil ipinagdadamot mo yung anak ninyo.
Nagsabi po ako nun sa kanya, sabi ko, hindi ko madadala yung bata kasi sabi ko, wala akong pamasahe. Sabi ko ganun, kaka pumunta lang namin dun kila mama. Sabi ko, nakita mo palang baga. Sabi ko ganun, tapos papauwiin mo na naman ako. Sabi ko ganun. Sabi ko, naku ba, nagtatay ako ng pera para uwi ako ng uwi. Sabi ko ganun sa kanya. Tapos yun, sabi niya, hindi naman siya sa akin nag-ano na, na bigla na lang ako sa kanya nagulat na dumating nga po siya.
Aisa.
One week na nagdaan, sobra na one week. Ang sabi mo, magkano kayo papunta lang punta dyan. Sabi mo sa akin. Tapos sabi ko, sabi ko, alam mo naman, di ba nag-usap na tayo, yung pagpunta mo dito, sabi ko, aalis ako, sabi ko, ng Lunes. Sabi ko, dalhin mo muna yung bata dito, gusto makasama. Sabi mo, wala pakialam mo, sabi, wala ka nang pakialam dito sa bata, dahil hindi, hindi ka naman nagagastos. Yung sabi niya sa akin. Abot sa gastos naman, ma'am, tinigil ko yung paggastos dyan, yung mula nung hindi na sila nag, hindi nila pinapadala sa akin yung bata, nang, ang usapan namin sa, sa M S W D, one week sa kanya, one week sa akin.
Mm. So meaning to say, meron na kayong usapan sa M S W D kung ano yung magiging uh, sistema, kumbaga yung hiraman sa bata.
Opo. Kasunduan. Opo.
Nasunod naman ba?
Hindi nga po. Kaya yun, pinabayaan ko na lang yun.
Hindi nasunod.
Hindi yan sa,
Bakit?
Hindi po.
hindi naman po siya nagsustento nun eh.
O, kaya nga tinigil ko gani yung sustenance.
O yun, so hindi ka nagsusustento.
Baka kasi ang usapan po namin, magsusustento siya.
Kaya nga sabi ko ma'am, pag
Pero kung hindi siya magsusustento, hindi ko naman po sa kanya ipapano yung mga akas. Hindi naman po siya nagsusustento.
o dati sinusustentuhan ko baga, bay pinadala nyo. Hindi man baga, tinatago pa ng lalaki.
Tinago.
O.
Hindi namin yung tinatago.
Alam yung pagpunta ko doon, nasaan si Ana, sabi ko gusto makita, anong ginawa? Sabi, sabi niyo wala doon. Yung kararating natin pa lang. Sabi hindi ko alam, kararating natin pa lang, sabi mo. O yun pala, nandun lang sa may C R, tinago ng lalaki.
Tinago.
Huwag ka magsabi, yung mga kapatid mo nagsabi, kahit iharap natin pa dito.
O, di, para pa may mga kapatid ko daw.
Oh.
Sige daw.
Hmm. Pinagdadamot sa lalaki.
Kahit magulang ko mga katestigo, ma'am, na hindi yan pinagdadamot sa kanya yung akas.
Pero gaano katotoo na sabi niya, nagsalita ka daw na pag hindi ka sumunod sa akin, dadanak yung dugo dito sa loob ng bahay.
Lahat yan ang sinabi niya, ma'am, totoo. Hindi ko na po matandaan. Siguro, Muslim ako, ma'am, sabihin kong hindi ko kaya, Sayang pagkadugo ng Muslim kung hindi ko magawa.
So sa tingin mo, sa sinasabi mong yan, Faisal, gagawin mo, kaya mong gawin yon sa mga anak mo.
Kayang-kaya. Ay, sa mga anak, hindi ma'am. Sa, sa kanilang dalawa ng lalaki, kayang-kaya.
So kaya mong pumatay ng tao.
Sobrang kaya. Kung kaya nilang pumatay, ma'am, kaya ko rin.
Pero nung sumugod ka doon sa bahay nila, nakainom ka?
Hindi po. Hindi man po ako umiinom, ma'am. Kahit alam niya yan.
Ay, hindi ka umiinom. Saan humuhugot ng galit itong si Faisal? May ginawa ka ba kay Faisal na sa tingin mo yun yung rason kung bakit ganoon naninindigan si Faisal?
Wala man po. Wala man po.
Sana yan sa mga rason.
O sa pagloko mo noon, uno, okay lang sa akin. Di ba ginibo mo?
O sa akin, binago ko, di ba? O sa iyo, ikaw, talaga tinuturo mo.
Oo. Di ba sinabi na kita, magbago ka para di tayo umabot sa ganito?
Ano yung gusto mong mangyari ngayon, Faisal? Ayan, mukhang may ipapakita si Faisal na, okay, basahin ko, binigay ni Faisal.
Nasa,
Ano to? Hindi ako pwedeng umuwi, mahal, nang wala akong madala. Ah, okay, bahala ka, mahal. Sino itong mahal? Pangako, mahal, pag nakuha ko na uwi agad ako, mahal. Nagaano ka, mahal. Maturog na, mahal. So, ibig sabihin, meron pa kayong conversation. Ito bang text message ay galing sa'yo? Okay, ganito na lang.
matagal na yan, ma'am.
Okay, ganito na lang, ano?
Petsa, nandito, may petsa yan siya dito kung sabing matagal na. Kung anong date siya nga na. Ayan o.
Okay, nakakagulat ngayon, ano? Okay.
Hindi lang naman pang pinanood na.
Sa karapatan mo sa bata dahil ikaw yung tatay, meron kang karapatan.
Opo.
So, ang gusto ko lang marinig ngayon kay Aisa, Aisa, ipinagdadamot mo ba yung anak ninyo kay Faisal?
Hindi man po.
So, ano ngayon ang plano mo?
Hindi ko man po yan pinagdala.
Kasi siyempre, sa karapatan bilang nanay at tatay, parehas kayo merong karapatan. So ngayon, dahil sa mga binabanggit ni Faisal, ang pakiusap niya lang, maibigay sa kanya yung karapatan niya bilang tatay. Kaya mo bang ibigay?
Basta madam, kaya niyang isuportahan nung ano ng mga anak niya.
Mahal ko, mahal.
Faisal, siya yung binabanggit mong mahal.
Opo.
So, ibig sabihin, ano yung pinaka-desisyon mo ngayon, Faisal?
Sa totoo lang, mahal ko pa naman talaga yan.
Dahil meron pa pala kayong conversation. Ikaw yon.
Ako po, number ko po yun.
Number mo. Okay, number mo. So, ibig sabihin, inaamin mo na ikaw yung kausap ni Faisal.
Inano ko na lang po sa kanya, kaya baka kung ano naman ano niya sa akin, kaya laging puro pananakot ang inaano niya sa akin sa cellphone.
Sinasakyan mo lang si Faisal.
Opo.
Dahil doon sa takot na nararamdaman mo.
Yes po.
Tinatawag ka din ng mahal dahil, dahil natatakot lang siya sa'yo.
Para kaya anong gawin. Siguro pwedeng oo, ma'am. Pwedeng hindi.
Harap-harapan na sinabi ni Aisa na nara- sinasabi niya lang yon dahil natatakot siya sa'yo. Anong nararamdaman mo ngayon?
Kung natatakot siya sa akin, ma'am, hindi siya palagi nakikipagkita.
So aside sa text, nakikipagkita pa.
Gabi. Opo, kahit gabi.
Kahit gabi. Kailan ba ito nangyari na nag, nagkita, nagkita kayo?
Two once a week, minsan three a week.
Ano ba talaga, Aisa, yung totoo? Sino ba yung nagsasabi ng totoo? Susundan ko lang, Aisa, ano? Kasi gusto ko malaman dito, sino ba yung nagsasabi ng totoo? Sino yung nagsisinungaling? Naghihiraman kayo. So, ibig sabihin, yung gawain ng mag-asawa, nandun sa inyo na naghihiraman, nagaganyan.
Hmm.
So, kung gusto mo talagang matigil na ang inyong relasyon dahil ayaw mo na, stop doing Kung ano yung ginawa mo na makikipag-conversation ka pa, tatawag ka pa. Ikaw naman, Faisal, tandaan mo hindi kayo kasal ni Aisa. Once na ayaw niya na sa'yo, wala ka nang magagawa. Ang inyong relasyon ay sa bata na lang dahil tatay ka ng mga bata.
Yun, yun po ang punto ko yun dun kaya pumunta rito.
Okay. Isa sa mga kaakibat ng pagiging mabuting tatay, dapat magsustento ka. At hindi ka dapat gagawa ng bagay na pwedeng ikatakot ng bata. Major, ano po ba yung pwedeng kaharapin nito pong si Faisal pag uh, patuloy pa, pa po niyang ginagawa itong pananakot dito po sa mag-iina?
May batas kasi po tayo dyan sa protection ng mga kababaihan at saka mga bata. Yung Republic Act ninety-two sixty-two, yung Anti-Violence Against Women and Children. Covered dyan po ang lahat ng mga violence na pwedeng maramdaman ng isang babae tulad ng physical na pananakit, psychological or emotional, economic abuse, or sexual abuse. Yung pananakit na pwedeng uh, pati sa bata, kasama dyan sa ninety-two sixty-two. Sana, dahil nakasubaybay naman ako sa usapan nila, sana panindigan na ni Faisal yung kanyang mga pangako na wag nang gumawa ng anumang hakbang na pwedeng maging rason para siya ay ireklamo ng kanyang partner or ng, ng dati niyang ano.
Okay. Pwedeng makulong ito pong si Faisal pag pa, pinatuloy niya pa po yung pananakot, yung uh, hindi po mabuting gawain laban po dito kay Aisa.
Opo, opo. Pwede sila sa barangay nila kasi sabi nga nila may usapan na sila or pwedeng sa magpatulong sila sa M S W D O kung saang lugar yan si Aisa, kung sa Daraga.
Hindi nga nirerespeto nila yung M S W D.
Kung mga ganyan na usapin po na hindi kayo nag, uh, nag-stick, hindi kayo sumunod sa mga usapan ninyo sa barangay at saka ano, halimbawa sa M S W D O, pwede po kayong mag-file sa korte kasi yung korte po ang pwedeng magbigay sa inyo ng arrangement pagdating sa kustodiya ng bata kasi parehas naman kayong magulang, parehas kayong may karapatan.
So, ngayon, ano yung aral na napulot mo? Dahil sabi mo, ayaw mo na, pero nakikipag-conversation ka pa rin dito kay Faisal. Meron, ah, lagi ka kasing nakatingin daw. Dapat pag nagdedesisyon, sarili mong desisyon. Huwag kang...
Opo, opo. Sa, ikaw ang kausap sa akin, siya nakatingin.
Okay. Aisa, ano yung desisyon mo ngayon? Naninindigan ka na talagang tapos na yung relasyon mo kay Faisal?
Opo. Natanggal na rin yung takot sa ano, naka, ano na, nakapag-ano na kami, na nangako siya na hindi niya na uulitin.
Ulitin, okay. Ulitin ko lang, Aisa, no? Etong pakikipag-communicate mo pa kay Faisal ay hindi na ito dahil sa pagmamahal.
Opo.
Kung hindi sa
Takot.
takot. Okay, napakahirap talaga niyan, Faisal, ah, na alam ko, naiintindihan kita kasi naniwala ka, pinanghawakan mo yon. Pero Faisal, ulitin ko, pag ayaw na ng tao, ayaw na. Sasamahan namin kayo para kayo ay magharap sa, kung gusto mong umarap saan mo, ayaw mo na sa M S W D, tama? Sa P N P na. Okay, sa P N P. Sige, sasamahan namin kayo. Okay lang sa iyo, Aisa?
Yes po.
Okay.